Iyo. Ay. K J, a- ano niluluto mo?
Yeah. Ay, pork chop toy. Bagal pang luminga.
Good na yan.
Yawang kiyado ka.
Usok.
Ho!
Wala yata pa yan.
Lalatinan ko pare.
Eh, si Kriam.
Si Kiram.
Fortalere. Not!
Yes! Oo naman.
Hindi mo kale. Ilagay pa yung sigarilyo. Alis, chat masama kami ng sigarilyo.
Masabaga ang sigarilyo, masama rin sa inihaw, lahat na'y masama.
Mukaling agtaw. Ay, hindi malulungkot.
Ano?
Anak?
Wala pa eh.
Patibay. Sa Jaya?
Charger. Baka may buhangin.
Wala, wala, wala. May tabon niya.
Ba't natanggal?
Ngudyas.
Kaya sorry, ano?
May tattoo yan.
Ba, ikaw rin na namin pinili na.
Oh, yung yung isang bumili ay kulay pulang tato.
Nado sa may pinag-ianan ko.
Yung elementary, may kulay banda.
Nga.
Yung sa oy, sa padini pala. Oh.
Ay,
Kay Tiyo, kay Tiyo pan dyan ay asawa ni Tia.
Tuloy.
Sulay.
naisip.
Wala, ang pala yung, alam ng mga rin, hindi na adjust.
Ah, gama Ikaw. Ano yan? Yan. Yan. Sakto na yan.
Wala. Pwede mo Tiyo. Hindi ka siyang apat.
Ay, kahit ani ko. Sige na, isa doon sa mga yan.
Nang ina, apat naman ng...
Pag may, pag may dumaan babae, gahasain.
Siya, yari tayo dyan.
Ya. Ay, tayo dyan!
<laughs>
Hindi no.
Laki ko yung
Ito ko na yung gulo pa man dagang. Ayun, okay, parang
Ya.
Magkano yung ganyan?
two hundred.
twenty na kilo pala ng ganyan.
Nyar, belated happy birthday. <laughs>
Sa guyang puso, tangan-tangay napakita.
Bakit agawin nun? Bago ata pambel.
Ang gagawin mo Kuya Weng?
Pati ba ka naman dito paring Weng, mapadansal ka pa?
Ah, anong gagawin mo dyan?
Mga pang apoy.
Pa, ah, pang apoy. Yung ikutan? <laughs> Bakit nakalabas yan?
Ilong hirap putang ina.
Ano ba ito ay?
Nakatuwing si. <laughs>
Ay, nasa trabaho?
Wala palang yelo na yan. Saray.
Na.
Wala na nga.
Ah, parang yung ba't? Lasing ka na, lasing ka na?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Kaya pa, kaya pa.
Ay pa. Picture mo ulit.
Okay. <laughs>
Tangina mo, kung ipapakita kung saan yan.
Ang daming katanga, maulay katangahan.
Sabi niya ano, ni Uye, sama-sama sa pangangatan, magmatagat ay iyak ay. <laughs> Tayo na uwi, dad!
Si Titog talaga, na sinasama, sinama ni ko na ding pangangalang.
Oh.
Tara, Tog! Wow! Asunog! Dumaan doon sa kanila ay. Kung tagal daw ni Kunarding panantawag, hindi naalis doon sa pisto, pero nasagot. Wow! Ano nilapitan, nagasalsal. <laughs> Titog. Ay, silipin doon doon. Ang puta ka ng bata ito, kaya pala yung...
Si Uye din. Todo tinawagan sa bahay.
Si Uye.
Ang tandang-tanda niya.
Sabi sa... Sabi sa akin ni Uye, oo, si Uye, si Uye yan. Oo. Ah. Kuya Jay, manonood ka. Ako yung... Ako binuksan yung anong bala? Pamili ko na kina Robin. Kuya Jay, manood ka lang. Kuya Jay, patayin mo pagkatapos ha. Ako dito, dito lang ako. Ano ba ito hindi na...
Labas.
Ako, nanonood ng ball, nagkasalsal. Sabi yo, dumating ka pa, Kuya Jay, patapos na sana ay.
<laughs> Nabitin pa.
Ako hindi, tapusin na. Ala.
Nahiya na udlot.
Meron niyang pagkaka, papunta ko doon, tutulog ka. Ang madadatnan ko, tulog. Nabuks, nagayaran ko yung buto. Ako, pulang-pula ay. <laughs> Ako nagsalsal ang putang ina ito.
Walang pula.
Oo, ay.
Tandang-tanda na nag-aayos eh.
Patakawan yun ng kwan.
Kaurugan na yan. Ah.
Hindi ka sabi do'y bakla-bakla. Ang tako magsalsal.
Oh.
Badigin nga yung hayop din ah.
Di na.
Si Uye, ah.
Yeah, yeah.
Yes, mo din doon.
Pare, nagbili ka ng isoy?
Moy ka?
Ha?
Isoy?
Wala pa.
May, may laman pa yan? Wala na.
Sa'yo pa to.
Bet, asin!
Saan niyo mga yan?
Sabi kong kan, asin.
Bali sumama dito.
Wala mabidyo din ito.
Ha?
Hey! Hindi na eh.
Wait lang! Wait lang!
Anong ginagawa mo? <laughs>
Ano yan?
Oh, biling asin, tara. Kasama ka. Tara, tara. Nyar, nyar. Basta kayo, basta kayo. Nang?
Meron lang po hangin ganun.
Diyos. Oh, basta kayo dyan. Tubig. <laughs>
Ang dito dito sila ng iguiban. Ha? Iguiban, sabi.
Ano yan? Susutin mo?